Pangangalakal ang hanap buhay ng pamilya ni Pamela. Panganay siya sa tatlong magkakapatid. Lumaki sila, nasanay sa paggamit ng mga bagay mula sa basura tulad ng damit, sapatos, bag para sa school, kahit ang mga gamit nila sa bahay. Pati na minsan ang mga kinakain nila nanggagaling din sa basura. May mga iilan na pinandidirian ang pamilya niya. Mababaho daw sila at madudumi. Minsan umuwi si Teresa na kapatid niya habang umiiyak, inaaway daw ng mga bata sa eskwelahan. Madalas silang nabubuli dahil sa uri ng kanilang hanap buhay. Si Pamela na 14 years old ang mas lalong nasasaktan. Habang wala namang imik ang kanilang mga magulang. Sa halip, nagpapatuloy lang ang mga ito sa pangangalakal. Wala namang alam na trabaho ang kanyang mga magulang dahil hindi naman nakapagtapos ang mga ito kahit elementarya lang. Mapalad nga sila at kahit papaano, mayroon silang maliit na bahay kubo na gawa sa tagpi-tagping mga plywood at kahoy na napulot din nila mula sa pangangalakal. At least kahit papaano, meron silang matatawag na tahanan. Mabuti na lang at pinagtiyagaan ng kanyang tatay na itayo ang maliit nilang bahay. Kahit sila na mga anak, tumutulong din sa pangangalakal, lalo na sa araw ng Sabado at Linggo. Pero naiiba si Pamela. Ugali na niyang mamasura muna kada umaga bago pumasok sa eskwela. Madaling araw pa lang, nasa dump site na. Nangangalakal sandali. Kahit sinasabi ng kanyang nanay na huwag nang tumulong, pero nagpupumilit pa rin si Pamela. Siya lang kasi ang maaasahan na makatulong dahil maliliit pa ang dalawa niyang mga kapatid. Si Pamela ay nangarap na balang araw makakaahon din sila sa labis na kahirapan. Yun bang buhay na hindi naman marangya, ngunit hindi rin mahirap. Na kahit papaano, nakakain ng tama 3 beses sa isang araw. Yun lang, okay na para sa kanya. Kung kaya, imbis na panghihinaan siya ng loob dahil sa dami ng distractions, mas lalo pang lumakas ang fighting spirit niya para lumaban. Kaya naman, mas lalo pang pinagbubutihan niya ang pag-aaral para balang araw, wala nang bubuli sa kanilang magkakapatid. Sa kabila ng kahirapan, mas lalo pang ginagalingan ni Pamela ang kanyang pag-aaral. Nagtapos siya sa high school na may mataas na marka. Sobrang proud ang kanyang mga magulang at hindi niya ikinahihiya na pangangalakal ang trabaho ng pamilya niya.
Ipinagmamalaki niya ang kanyang mga magulang harap ng mga kapwa graduate niya at mga magulang ng mga ito. Nagpatuloy si Pamela sa kanyang pag-aaral ng college. Ganon din ang kanyang mga kapatid na palagi pa rin binubuli ng mga kaklase. Naawa siya sa mga kapatid niya, pero sa ngayon, wala pa siyang magagawa. Pero sa loob-loob niya, ipinapangako niyang iaahon niya sa hirap ang pamilya niyang ito. Ang kahirapan nila ang naging pundasyon ni Pamela upang mas lalo pang magsusumikap. Habang nag-aaral, pumapasok din si Pamela bilang waitress sa isang restaurant. Malaking tulong na rin iyon para sa kanila. Nag-alala ang mga magulang ni Pamela na baka mapabayaan na nito ang pag-aaral niya. Ngunit ipinapangako ni Pamela na hindi mangyayari iyon. 4 na oras lang naman ang part-time niya. May time pa siya para mag-aral. Isa pa, sobrang naawa na rin siya sa mga magulang niya. Halatang halata na ang kapaguran sa katawan. Ilang taong pagtitiis pa bago pa siya makapagtapos. Muling sinubok ang pamilya ni Pamela. Nagkasakit ang tatay nila. Bumigay na ang payat na katawan ng tatay niya. Lalo na at tumatanda na rin ito. Kung kani-kanino na lang lumapit si Pamela, pero walang ni isang nagtiwala sa kanya. Kahit pa ang boss niya sa restaurant, lihim siyang inalok ng kaibigan niyang si Julia, na kasama rin niya bilang waitress sa isang restaurant. Isang gabi daw, para sa halaga na kailangan niya. At baka sosobra pa nga, sabi pa nito. Pag-isipan mong maigi, Pam. Kapalit naman nito ay ang tiyak na kaligtasan ng papa mo. Pangungumbinsi pa ni Julia na naaawa na rin sa kanyang kalagayan. Ang totoo, matagal nang inaalok ni Julia ang kaibigan. Ganon kasi ang ginagawa ni Julia. Ginagamit niyang puhunan ang kanyang katawan para makapag-aral dahil hindi naman sasapat ang sweldo niya bilang waitress sa isang restaurant para tustusan ang lahat ng pangangailangan niya. Kaya naman, pinatulan na ni Pamela ang matagal nang inaalok ni Julia para sa pamilya na mahal na mahal niya. Handa siyang gawin ang lahat. Hindi maipaliwanag na takot at kaba ang kanyang nararamdaman habang naglalakad papalapit sa kwarto na kinaroroonan ng kanyang una't huling customer. Dahil ipinapangako niya sa kanyang sarili na hindi na mauulit ang pangyayaring ito.
Kaya mo to, Pamela. Para to sa pamilya mo. Pagpapalakas niya sa kanyang sarili. Buo ang kanyang loob na kinatok ang saradong pinto ng kwarto. Alam niya na once makapasok na siya sa pintong iyon, wala nang atrasan. Kaagad siyang pumasok matapos bumukas ang pinto. Kaagad na napansin ng lalaki ang balisa niyang aura. Binigyan siya nito ng konting alak para pampawala daw ng kaba. Walang pag-atubiling, tinanggap ni Pamela iyon at kaagad naman niyang tinungga. Ni minsan, hindi pa niya naranasang uminom. Pero sa pagkakataong ito, tila ba hinahanap-hanap ng katawan niya ang alak. Hindi na siya nahiyang humingi pa ng isa dahil pakiramdam niya, tuyong-tuyo na ang lalamunan niya. Natatawa na lang ang lalaki. Hanggang sa pagkakataong yon, hindi na makuha pang tingnan ng dalaga ang lalaki. Basta pakiramdam niya, nasa early 30s lang ang lalaking ito. Matapos ang gabing iyon, kaagad na umalis si Pamela. Dala-dala ang pera para sa operasyon ng kanyang tatay. Natapos ang lahat, ni hindi man lang niya tinangka na kahit sulyapan man lang ang mukha ng lalaki. Para saan pa, sa isip niya. Di naman sila magkikita pang muli. Kahit pangalan nito, hindi na niya inalam pa. Mas mabuti kung wala siyang alam tungkol sa lalaki para madaling ibaon sa limot. Salamat sa pera ng lalaki at gumaling na ng tuluyan ang tatay niya. Samantala, patuloy pa rin si Julia sa pangungulit kay Pamela. Gusto daw ng lalaki na makita siyang muli. Ngunit tumanggi na si Pamela. Hindi niya na kailangan na gawin pa iyon dahil magaling naman na ang tatay niya. At isa pa, nakapagpatayo naman ng maliit na tindahan ang nanay niya gamit ang natirang pera. At least kahit papaano, hindi na kailangan pang magpakahirap pa ng kanyang nanay para mangalakal. Humanga si Julia sa kaibigan dahil kung sa iba nangyari iyon, tiyak hindi palalampasin ang pagkakataong iyon. Sa laki ba naman ng halaga ng pera na inalok ng lalaki? Walang sinayang na oras si Pamela. Kaagad siyang nag-apply ng trabaho sa isang bangko. Maswerte at hindi siya pinahirapan ng interview. Kaagad siyang natanggap. Pero hindi sa accounting department siya inilagay, kung saan yun ang inaplayan niya, kundi acting executive secretary daw, na siya namang ipinagtataka ni Pamela.
Pero ilang buwan lang naman daw yun. Nasa bakasyon daw kasi ang sekretarya ng boss. At saka, mas malaki naman ang sasahurin niya bilang executive secretary. Pamela, right? Finally we met. Nakangiting saad ng kanyang boss. Ngumiti naman pabalik si Pamela na may buong paggalang sa kanyang bagong boss. Siya si Leandro Saavedra. Medyo nakaramdam siya ng pagkaasiwa dahil sa mga titig ng boss sa kanya. Pero dinedma na lang niya ito. Baka ganun lang talaga yun kung makatingin. Ang bait ng boss niya sa kanya. Bagay na ipinagtataka ng iba niyang mga katrabaho. Madalas daw ito nagpapalit ng sekretarya dahil walang makakatagal sa sama ng ugali nito. Himala nga daw na naging mabait ito kay Pamela. Kaya tumagal siya ng ilang buwan bilang acting executive secretary. Ilang buwan pang lumipas, nagpahayag na ng damdamin ang boss niya. Ngunit diretsahang tumanggi si Pamela. Akala niya tatanggalin na siya ng boss. Pero nagtiyaga ang lalaki. Umabot ng taon ang panliligaw nito. Ilang ulit pang tumanggi ang babae dahil mahirap lang ang pamilya niya. Hindi siya nababagay sa isang mayaman na katulad ni Leandro Saavedra. Dahil kung magkataon, tatawagin lang siya ng mga tao sa kanyang paligid na gold digger at manggagamit. Pero walang pakialam si Leandro. Hindi mauubos ang yaman niya kahit buong buhay pa niyang suportahan ang pamilya ni Pamela. Aniya, isa pang pinag-alala ni Pamela about her past. Pero baliwala pa rin kay Leandro ang revelasyon niyang iyon. Lahat naman daw ng mga tao may past. Kanya-kanyang past. Anas ng lalaki. Lahat na ng paraan ginawa na ni Pamela para lang ma-discourage ang lalaki. Pero wala pa rin nagbago. Pareho lang daw silang may nakaraan. Ang kailangan lang daw, kalimutan ang past at ang bukas ang harapin. Kung kaya, wala nang nakitang dahilan pa si Pamela para tumanggi sa magandang alok ng lalaki. Pagkatapos ng kasal, saka pa pinagtapat ni Leandro na ang lalaking nagbayad sa kanya noon ay walang iba kundi siya lang din naman, si Leandro Saavedra. Nanlaki ang mga mata ng babae. Hindi siya halos makapaniwala. Ngunit pinatunayan iyon ni Leandro. Kaagad namang ikinuwento niya kay Julia ang kanyang nalaman. Imbis na magulat ang kaibigan, natatawa pa. Dahil alam pala ng magaling niyang kaibigan ang buong katotohanan. Tuloy ang nangyari, siya pa ang nagulat. Humingi ng tawad si Leandro sa mahabang panahong pagtatago niya sa katotohanan. Pinatawad naman siya kaagad ng asawa. Sino ba siya para magalit sa lalaki? Wala naman itong ginawa, kundi ang pasayahin lang siya. Nang dahil kay Leandro, guminhawa ang buhay ng pamilya ni Pamela. Wala silang pakialam kung pag-usapan man sila ng buong mundo. Ang mahalaga, mahal na mahal nila ang isa't isa at masaya sila na nagsasama habang buhay.